Oh, wag mo na pakialaman, mahulog. Oh, dali na, hanapin mo dun. Light. What are you doing?
Ano?
Say hi. Tutupi tayo ng mga damit kasi ang gulo ng damit ko. And update ko kayo sa aking pregnancy. Actually, hindi siya pregnancy. It's false pregnancy. Um, my current situation is nagbe-bleed ako and I'm having a blighted ovum pregnancy. Kung alam niyo yon, pwede niyo siyang search. Shh! Pwede niyo siyang i-search sa Google para maintindihan niyo kung ano yung blighted ovum. So, nagdadalang tao ako na walang baby. And so, ayun yung ating um, nangyayari sa ngayon. Tapos, di ba nga dahil two months na akong pregnant, and akala namin pregnant talaga ako. So, nakailang beses kaming nagpa-ultrasound, pabalik-balik, siguro twice. And, ayun, wala pa ring baby yung aking tiyan. So, yung blighted ovum is parang, para ka ring, ano, para ka ring buntis. Kasi, first kong, um, like, parang katulad ng nagbubuntis, nagdadalang tao ka na, uh, meron din siyang mga, like, symptoms. Ako, nahilo ako, and nahihilo ako, and, um, ayoko rin yung amoy ng, basta pag may naamoy, maamoy akong mabaho, any kind na mabaho, ayoko maamoy. And yun lang. And then, um, first day ko is, grabe yung kain ko ng mangga. As in, super duper grabe ang kain ko ng mangga. So, yun yung mga symptoms na na-experience ko sa pagbubuntis, sa blighted ovum. And, So, bakit ko ba ito sinishare? Kasi gusto ko rin na maging, I mean, gusto ko rin na parang, kumbaga i-share yung aking naging experience about sa aking pagdadalang tao na wala namang baby sa loob. So, feel ko talaga na parang feeling ko na may baby ako. Kasi nga, yun nga sabi ko sa inyo is, parang merong mga symptoms nga na, na, na mayroon mga, merong mga symptoms na na-experience ko. Pero slight lang, unlike dito sa yan, mga batang yan is ibang-iba talaga siya. Kasi yung yan, tsaka yung isa, is panay suka ako sa C R, madaling araw, nagsusuka ako. So, ito siya, hindi siya ganun. Hindi ako ganun. Nagduduwal ako, pero like, hapon, tanghali, ganun. Pero yan sila, every morning, madaling araw talaga, nag, nagduduwal ako. May first trimester, ang tawag doon. Ayun. So, ngayon ang ginagawa ko is, nag-aano lang ako. Nag-aayos ako ng mga gamit. Kasi ang kalat ng gamit ko. Karton yung ginamit ko. Tignan niyo. Yung <laughs> kasi itong cabinet na to, ganyan lang kasi siya. Wala siyang mga divider. So, ay, meron siya isa, pero ganyan lang. So, kailangan talaga na naka-basket yung mga damit. And, ayun, gumawa rin ako ng mga carton para ma-separate ko yung mga ibang damit na hindi ko naman ginagamit. So, habang nag-aano tayo dito is, yun nga, i-share ko sa inyo yung aking naging experience about sa pregnancy. And pakita ko sa inyo yung results ko dun sa, um, what you call this? Ultrasound. Wait. Hindi ah, hindi ko kinat yan. So, ito yung uh, unang-unang, di ba nga, nag-pregnancy test tayo. So, lahat ng pregnancy test ko is positive siya. And which is December seventh, twenty twenty-three na nag-pregnancy test ako. And then, nung um, December eighth, kinabukasan, nag-ano agad kami, pumunta kami sa High Precision para magpa-test ng pregnancy, pregnancy test serum. So, kasi nga ayaw namin na, um, like, Calvin, wag mong gagamit. So, yun na nga. <laughs> Sorry. Nawala tayo. May makulit eh. So, yun na nga, diba sabi ko sa inyo, after ng December seven, na nagpa, ano kami, nagpa, uh, ah, na-positive pala ako, sorry. Nag-positive ako sa pregnancy test. And bumili pa talaga ako ng mamahaling pregnancy test. Yung talagang makikita mo kung ilang weeks na yung baby. Yung baby mo sa tiyan or yung pagbubuntis mo. So, two to three weeks siya doon. And then, after nun, December eighth, nag, ano kami, nag-pregnancy test serum. Kasi wala pang yung O B G Y N ko. So, ang ginawa namin is nag, um, sabi nung uh, secretary niya, magpag, pag hindi pa daw ako naniniwala na pregnant ako is, gawin namin yun nga, pregnancy test serum. So, yun na nga, ito yung ating pregnancy test serum, and which is positive results siya. Ayan, this is positive. Ayan, kita niyo to. Ayan.
Ayan na. So, after nun, so, syempre, um, as, as a parent, parang naging excited din kami na, na, ayun na, buntis ako. Tapos, syempre, unexpected din yung nangyari kasi nga, syempre, para sa amin parang, um, ang aga naman kasi maliliit, maliit pa si Ace. So, pero wala na kami magagawa kasi nga nandun na. So, lahat sinabi na namin sa parents ng asawa ko and sa mga kapatid ko, sinabi ko na rin na, ah, actually, unang-una talaga nakalaman, nalaman, naka, nakaalam is yung kapatid ko sa probinsya. Sinabi ko sa kanya na, yun nga, buntis ako. And then, sumunod nun, bago pa, after ng ate ko, ka-, siya na agad yung asawa ko. Sinabi, sinabi ko na rin sa kanya after nun. So, yun, after nun, so, andito yung mga results ng, um, transvaginal ultrasound. So, yung first ultrasound namin is, ito siya. Kasi nga, excited na kami. So, di ba kahit, kahit, um, kahit, um, what you call this? Maliit pa lang, makikita na agad na yung placenta or yung bahayan ng baby is meron ng something na maliit lang doon. So, dahil ano na tayo, ito yon November fourth, ano, December sixteen, nagpa-ultrasound kami. Ito siya. Ayan. So, ito, ang sinabi dito is, nasa, ano ako, nasa five weeks and five days yung bilang. And then, meron ding nakita dito is minimal subroc, ano, subchorionic hemorrhage. Dito sa baba. Ayan. Medyo mahirap siya basahin. No? And then, after that, ito yung ultrasound sa akin, na which is,
Oh, the
wait lang anak, pakita muna natin. Ayan siya guys. So this one, meron na, meron talaga siyang, ano, meron talaga siyang bahay ng baby, but walang nakitang baby sa loob.
the
Yes, this one. Look.
wait for
And then, wait lang anak. Dito banda sa baba. Ayan, yung parang may something na inano dito. Yan yung hemorrhage na katabi nung, sa labas mismo nung bahay ng baby. So, ito yung December sixteen, twenty twenty-three, last year, na in-ultrasound.
Ani.
And then, after nun, medyo pahirapan na kami kasi nga, biglaan yung pag, um, kailan ba ako nag, nag, ano, alam ko Wednesday siya. Wednesday, um, January ba? Hindi ako nagkakamali. Biglaang nagkaroon ako ng light pink discharge ng blood. So, nagpa-check up kami ulit. And then, after nun, um, meron kami, actually, pahirapan kami nung maghanap ng O B, no? Kasi sobrang hirap maghanap ng O B that time. Kasi wala nga yung O B ko. So, buti na lang meron kaming nakitang O B na nakahelp din sa amin na pina-ultrasound ako ulit. So, ito yung second ultrasound ko na which is early intrauterine pregnancy, six weeks and three days. Gestation ba? Tama ba yung pagbasa ko dyan? Correct me if I'm wrong. So, ayan. So, ang sabi dito is, there is no yolk, yolk or sac or no embryo seen. So, walang nakitang embryo sa loob or walang egg. Ayan o. Oh. There is no yolk or sac nor embryo seen. So, yun. So, sabi dito, wala pa rin nakikitang, um, um, what you call this? Wala pa rin nakikitang baby dun sa loob. Dapat nga malaki na siya. So, may, kasi ano na to eh, medyo, um, six weeks na ata ako dito. Oh, yeah, six weeks and three days. So, dapat nakikita na yung baby sa loob. So, wala. Kasi sila Clyde, siguro mga ilang weeks pa lang ata ako nag, nag, ano, nag, um, what you call this? Nagpa-ultrasound is meron talaga sila. As in, meron talaga sila dun sa mismong, ano ko. Ayan na yun, oh. Ayan. Ayan siya, guys. Pero wala talaga. Wait lang. Ayan. Wala nakitang baby. Pati dito.
Yan ako din.
Ito yung hemorrhage ko, which is sa labas ng, ano, placenta.
Yan ako.
Sa mismong uterus.
Yan.
And then, ito yung walang baby.
Yan ako din.
Mm. Ayan. Wait lang, pakita ko muna. Ayan, magkatabi sila. Ito, walang baby na nakikita. Pero, ito yung parang may nakitang hemorrhage dito, banda sa labas. And then, pero yung ano ko, yung, yung dermoid ovarian cyst is hindi pa nakukuha, guys.
Yan.
Kaya la, lagi siya every time na nagpa-ultrasound ako is makikita talaga siya palagi. Kasi, andito sa baba, <laughs> nasa result. Kasi nga hindi ko pa siya pinatanggal dahil maliit pa lang. So, ayun yung mga, ayun yung mga results ng aking, uh, wait lang anak.
Yan.
Mm. Yun yung mga results ng aking ultrasound na which is, um, hindi successful yung pagbubuntis ko. So, wala na mag-, wala na kaming magagawa dun kasi nandyan na, kailangan lang tanggapin. Medyo mahirap. Actually, iniyak ko na siya nung, nung isang araw. Sobrang iyak, umiyak talaga ako nung umiyak kasi parang hindi ko kinaya yung, ewan ko, parang nag-expect ako masyado na, hala, sana babae na. Marami ding nag-congratulate sa akin, mga schoolmates ko, and then, And ano pa, mga classmates ko, nag-congratulate sila. Kasi na-open ko rin sa, sa kanila, maaga pa lang na-open ko na agad. Ang daldal kasi ako. So, ayun. And, wala eh. Wala tayong magagawa. Nandun na kasi. So, so, ayun yung nangyari sa akin. Pakita ko sa inyo dito yung blighted ovum. Yung talagang super duper na klaro. I-search, sinearch ko kasi siya sa Google. So, kung makikita nyo dyan, iyan ko na lang sa screen. Ayan yung blighted ovum na nagdadalang tao ka pero walang baby sa loob. Actually, pinag-anuhan na nga kami eh. Um, nung first ultrasound ko, meron akong vitamins. Tapos, bumili na rin kami ng dalawang um, damit na para pang buntis na if ever man na medyo malaki-laki na yung tiyan ko, pwede kong suotin sa school. So, bumili na kami, nag-prepared na kami. Ang dami na namin inisip. Bumili, inisip namin crib, damit, lahat, yung gamit ng baby. So, ayun. So, tapos, ito pa, nung after nung, after nung nag-spotting ako, nung, hindi ko maalala kung anong date yun, pero after nun, pinainom pa ako ng Duphaston. Ayan yung, ano, ng doctor sa akin. So, ano din, um, tuloy-tuloy lang, pero walang nangyari. And yung situation ko ngayon is, until now, meron pa rin akong regla. Tuloy-tuloy pa rin yung regla ko. I mean, bleeding. Ayun, tuloy-tuloy pa rin siya. And, siguro, inaantay na lang namin na bumaba yung, ang tawag nito, yung, kasi nung nagpa-E R kami is, sarado pa kasi daw yung cervix ko. Di ba nga kasi nga may lumabas sa akin na blood. Yan, I'm sorry. Ito siya. Ayan. Sa mga kumakain, sorry. So, ayan siya. And then, after nun, pinainom, pinainom ulit ako, pinapainom ulit ako ng Duphaston, na which is yung, ano siya, para sa pregnancy. Para maagapan. Pero, hindi. And then, dalawang gabi, kagabi at saka nung isang gabi, um, may nafe-feel na akong parang nagle-labor ako. So, yun yung mga nararamdaman ko sa ngayon. And then, wala. We need to fight. Fighting. Kailangan. Kasi kung, kung iluluksa mo kasi yung sarili mo, baka hindi ko na makayanan. Ako pa naman yung tipong taong sobrang napaka-emotional. As in, super duper emotional talaga. Iyak-iyak ko talaga. And, ayun! Na-share ko na sa inyo yung aking situation. So, yung tiyan ko nga medyo, wait.
Medyo maliit-liit na siya. Unlike dati, sobrang ano niyan, medyo, dahil nga mabilbil ako, diba? So, medyo nagkaroon ako ng bump dito ng konti. Ngayon, wala na. May konti pa rin, pero bilbil na lang ito. And then, malakas yung ating bleeding ngayon. Meron kasi ako. So, ma- medyo malakas siya. Tapos, ayun lang. Tapos ko din siya. <laughs> Diba? Ang gulo. Ayun pa nga, oh. Meron pa nga dun. Ayan. Ayan yung carton ginamit natin. Kasi hindi pa ako makabili nung ano eh, nung sa Shopee ba. Natatakot din akong bumili kasi baka hindi naman siya sobrang tag nun, yung ganyan ba, parang makapal-kapal. Ganito. Sturdy ba tawag na? Yan. So, ayan. Natapos na din. Malinis na rin. Pinagkukuha ko na yung mga ano, yung ating tinago ko dun sa ilalim. Yung mga hindi ko masyadong nasusuot. And ayun lang naman yung vlog ko today. Yung share lang ako ng aking pregnancy. <laughs> Okay lang yun, guys. May darating pa naman. Marami pa, bata pa ako. <laughs> Hindi pa naman uh, nauubusan. So, siguro dahil meron lang, um, may rason siguro si God kung bakit um, hindi siya para, I mean, hindi siya nagstay para sa amin. So, it's okay. Medyo naging emotional lang ako noon. Kasi nga, di ba, syempre, baka nga hindi natin alam, baby na, bi, ano na siya eh, um, tawag na ito, um, baby girl na siya. So, yun lang yung pinanghihinayangan namin. Pero it's okay kasi, um, hindi, hindi talaga natin hawak yung, magi, maanong, I mean, hindi natin hawak yung buhay ng tao. So, wala tayong magagawa kung ganyan yung mangyayari. Ayan, so close ko na yung vlog ko. Ito pa, hindi pa ako tapos actually. Yung dito. Pakita ko sa inyo. Ayan, sa Shopee ko lang din to binili. Yung pa itong brown na yan. Hindi pa tapos yan kasi pagod na ako ngayon. Hinihingal na ako. So, kailangan ko magpahinga kasi nga nireregla kasi ako, dinudugo ako. So, kailangan ko muna magpahinga. And then dito din medyo makalat pa. So, tapusin ko na lang yan kapag kapag pahinga na ako. Bukas. Kasi tapos na exam namin eh. Yay! Tapos na yung ating semester, guys! Next semester naman tayo ulit. Papasok. So, natapos na natin tong ano na to. Yung mga contemporary natin, Rizal, lahat ng subject natapos na natin. So, sa next semester ko, I think sobrang dami kong subject. twenty-three units. I'm sure. So, yan. So, ano natin, ang tawag na to. Hinihingal. Kita-kita kits tayo sa aking susunod na kabanata. Bye!